Masakit man daw pero dapat tanggapin ang pagkatalo ni Pacman. Ito ang saloobin ng kanyang assistant coach at malapit na kaibigan na si Buboy Fernandez. Ibinunyag din ni Coach Buboy ang mga pangyayari ilang segundo matapos pabagsakin ni Juan Manuel Marquez si Manny Pacquiao. Mula Los Angeles, California, nagpapatrol, Dyan Castillejo.
Walang laban si Manny Pacquiao na wala sa corner ang kaibigan mula pagkabata na si Buboy Fernandez. Masakit para kay Buboy ang knockout loss ni Manny.
Yung nangyari kagabi, talagang uh, hindi mo ma-predict na suntok yung talagang talagang para kay Marquez talaga yung suntok na yun. Na, pero yung, yung nangyari kasi yung overconfidence natin na kukunin natin, pero you know, uh, sabi nga nila yung lucky punch, pero talagang tinamaan tayo.
Inilarawan ni Buboy ang galaw ni Manny na nagbigay ng opening kay Marquez para magbitiw ng right straight knockout punch.
Nung pagpalit ng posisyon nila kasi, nung si Marquez na nasa tali, pagpalit ng posisyon kasi, insakto naman na sumigaw ako na wag.
Mm.
Insakto naman na pumasok siya bigla. So, hindi natin ini-expect na yung Marquez talaga bibitaw eh. So, kung ano yung nangyari nung unang bagsak niya, ganun din yung pangalawang bagsak niya talaga.
Mm. Pero ano yung
Dinomina ni Pacman ang round five at six maliban sa mga huling segundo ng round.
Kasi last ten seconds, uh, tinamaan kasi natin yung Marquez eh.
Hmm. Yeah.
So, gusto niyang kunin kaagad. Kasi nangyayari nga within ten seconds talaga, kailangan mong pumuntos talaga eh. So, nung yan, nakababa talaga.
Pero nakababa yung kamay niya.
Uh, nag-usap nga kami na yung pag-atake niya may pagkakamali.
Oo.
Halos di na raw makahinga si Marquez dahil sa dumudugong ilong. Tingin niya, malapit nang bumigay ang Meksikano.
Nung bumagsak tayo, tapos bumagsak din yung Marquez.
Mm.
Tapos ang the rest na ng mga round, atin na kasi. So alam ko na kung natapos yung six rounds na yun, next round yun, sigurado ko ihinto na yung laban eh.
Hmm, bakit?
Kasi yung Marquez kasi, yung ilong na Marquez, bali na eh.
Mm.
So mahirapan ng huminga. Si Manny kasi, the more na tinatamaan niya yung kalaban niya, gusto niyang kunin at kunin kaagad eh. So,
Pero overall, tama yung ginagawa niya except for that last part. Yung aggressive niya, yung gusto niya, yung gusto mong gawin.
oh yeah, kasi yun talaga yung game plan namin mula nung nag-training kami. Pero yun nga, uh, kahit siya sinasabi niya yung overconfidence, tsaka parang Parang nagbigay tayo ng konting kumpiyansa na kayang-kaya natin si Marquez. Ano. Pero nung, nung bumagsak siya, tapos nung, kasi nakaantaob siya, nung tinihaya na ng doktor, unang, unang buka ng mata niya kagad, tsaka bu- buka ng bibig.
Mm-mm. Mm.
Laking pasasalamat ni Buboy na hindi nasaktan si Manny. Higit sa pagiging trainer, totoong kaibigan at kapatid ang turing niya sa kampyon. Kaya nang bumagsak at mawala ng malay si Manny, ayaw nang ipagalaw kahit kanino ang kaibigan.
Pangalan ko kagad, boy, saan ka? Tapos sabi ko, dito lang. Tapos nagtanong, anong nangyari ng laban? Tapos na, sabi ko, tapos sabi niya, nangyari, sabi ko, nasingitan tayo ng kanan.
Ah.
Kaya tinamaan tayo, sabi niya, tapos na ba laban? Sabi, tapos na. Sabi niya, bakit daming tao naka? Sabi ko, nakahiga ka. So hindi niya alam ang nangyari. Pero thanks God naman kasi kadalasan nangyari sa ganong klaseng fighter, uh, nagkakaroon ng apekto, epektuhan yung, ut- yung utak. Pero thanks God na walang nangyari sa kaibigan ko.
Gawa niya except for that last part.
Pabor si Buboy sa panlimang laban kay Marquez.
Yung aggressive niya, yung gusto niya, yung gusto.
Ito rin ang gusto ng kapatid ni Manny na si Bobby.
Na lucky punch lang siya. Maganda pakaganda sana ng laban. Ah, para makita na ano talagang laban ulit para ano.
Sa isang report sa fight hype dot com, binati naman ni Floyd Mayweather Junior sina Manny at Marquez bilang magigiting na mandirigma at umaasa siyang makakabalik pa rin si Pacquiao. Dyan Castillejo, Patrol ng Pilipino, Los Angeles, California.